Ito yung probinsya ko, ang Negros Occidental. Kilala kami rito bilang Sugarcane Capital of the Philippines dahil ang tanim namin dito ay ganito, ayan, tubo. So napadpad ako doon sa Mariveles, Bataan upang makipagsapalaran, no? Hanggang sa ako ay naging gwardiya sa gabi, estudyante sa araw sa Bataan Maritime Institute sa Balanga City, Bataan. Yan yung mga tubo na nasa truck. Dalhin na yan doon sa sentral o pagilingan ng tubo. Ito yung bahay ng magulang ko dito sa Barangay Masulog, La Castellana, Negros Occidental. Uh, binago lang ito ng papa ko, magulang ko, sa tulong ng uh, kapatid kong seaman din na nag-overseas. Happy eighty-one birthday sa lolo ko na sobrang tanda na pero gwapo pa rin.
Hindi naman niya gulat yun.
Iyo ito kamukha niya oh.
Mm. <laughs> Layo.
Humana po, humana? Lipay ka, lipay ka mo birthday.
Oh. Kanta dong.
Oh, kanta, kanta na, kanta na.
Kanta love love dahil na love.
Jatoy, jatoy.
Humana na to? Happy birthday to you.
Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa. Wala pa ka uman.
Naunsa pa ano?
Na-frozen ka ba na?
Yung litson ba?
Ano man, naunsa day?
Na itom.
<laughs> Naitom day?
Yung hilaw pa nung. Mm.
Mang?
Di, na, naitom na siya kay tuyo ang gipahid.
Hilaw nung. Kaya siya. Doon sila og sabay.
Hmm, pero kung ano na siya?
Gabi eh.
Nagkaon na siya.
Hmm, timing ko.
Hmm.
Doon ko sa sabay. Yeah.
Mama talk mama.
Anyang sa nga, abot sila dudong sa eskwelahan.
Nay, William.
Dito man ni sila sa sa Bacolod.
Ano man?
Boarding house, boarding house gi gi kompleto ang gamit.
Boarding house. Dito. Oh, kumpleto na.
Okay ha?
Wala na tanan.
Ah, sakto giningo ni nung kalbo nga may pula pa jud.
Ang sa na.
Galing kay iyang gi kaon eh kay
Sa ko palitan ma, ma?
Mga notebook baga. Arong note gid ko kaayo.
gabi naman.
Binder ko na notebook.
Ye, tagay, tagay, tagay po, tagay po, tagay.
Tagay, tagay, tagay. Dili pa si Tagay, tagay, tagay.
Ye, tagay, tagay.
Isa ba lang ba boy?
Dili pa si Kalbo. Di tagay, tagay, tagay.
Tagay.
Tulong na ning.
Ah. Oy, oy.
Ah, si Maria Juliana di ada.
Maria Juliana si mama mana?
Hindi kang iya.
Si Maria Juliana man dira. Sa kinsa na babae niya, si Maria, ay si Maria Juliana.
Iya ginoon pa.
Yo mo? Yo.
Di na gyud masulod.
Agwanta ko na mo sa
Nga.
Gitistingan niya na ko. Gitistingan niya na ko kaon mi agi og man.
Kasi ito sa murag lain dito.
Baboy. Sungka gid siya kuno.
Gatubo ginakong laway.
Mura po na nung bahay.
Pinapagkababaw na daw, sakto kadungnaw na.
Di, babao na.
Siya, five ko no, five. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sus, ano, pagkadako.
Ah, okay.
Five, happy birthday to you.
Oh, tubig. Tubig.
Pagkadako naman akong edad.
Pagkadako naman akong ginano.
Na siya na.
Pagkadako naman ginano.
Doon lang, Noemi.
Di ba kung mas tikli ka ng apil diri oh, dahil mo sabat diri oh.
Doon na Noy,
Replano man eh.
Oh, sige na na siya.
Yun naman.
Ano me?
Huy!
Uy, oh.
Yun naman.
Brato.
Sige ka, yango, yango. Yun naman.
Sa eroplano na nganaw-kanaw lang.
Yun naman. Hoy! Sige, mo mo ba ko sa replano, ano ano ko magpako, mo kabit.
Sa mo kabi. Ga, kabit ko no. Yung kabit. Mas pako.
Kini yun naman eh.
Oo, oo.
Ano absent?
Hmm. Di ba ba na siya na?
Ah, kamu di, di ka mahadlok magabaan?
Mao gani.
Sige pangako. Happy birthday daw.
Happy birthday to you.
Happy birthday man.
Mm.
Yun naman, yun naman.
Happy
Oo.
Yun naman.
Na.
Happy birthday dire.
Mao ko ng tiya ni Fred, ay Lula ni mami ni Frederick.
Ulan.
Tagay ko mga singko mil.
Ala na.
Init.
Lala pa kay Fred, Lula ni Lala tong
Ulan.
Ha?
Lula pa to ni Frederick siya kay uyab niya si Frederick.
Init. Ulan.
Ang si Banban, dos
I- init.
Tawa sa pulis.
mil. Ba, cinco mil.
Banyo.
Taga siya, taga siya sa mo siya, dos mil ah.
Taas. Taas ang pud iyang obra kay
Yun naman.
Murag gibili.
Ah,
Iwa cinco mil.
ta taas iyang obra kay galupad.
tagay ko brato be.
Abrato,
Taas iyang obra kay galupad.
Kadaog ka na siya.
Singko mil po.
Kadaog ka sa.
Kuha sa to. Tul, kuha sa.
Tagay ko brato.
Tas presir.
Na, kay kadaog ka sa luto.
Mm.
Kadaog ka ko sa luto.
Opo.
Ikatulo pa na oh.
Na, kadaog ka sa luto, gay ko brato.
Eh, natin nga, ngayong brato si Popo.
Yeah. Ang paniya. Sige, sige.
Na!
Kay Ada dira doon naman na si ate siyang tindahan oh.
Ito, alam mo sa Manila.
Roll up naman ang nag-atubang.
Mangayo sa brato nimo kay kadaog ka kung luto.
Amo din wala nawala nas banban.
Ngayon ko brato.
Juliet. Na, na, brato lagi.
Roll up na sin man good na.
Si roll up na na.
Ah, eh, unsa na sa dalaw mo bintana?
Eh, sa tining
Roll up na nilang manong at tindahan na.
Sin na.
ikaw tayo pigaw ka,
Ag roll up na.
Sin na ano na sa dalaw mo ng bintana man na god.
kuang ka yun. Iya pagminyo diri.
Dili uy.
Dili oy, ara os dalaw mo oh, atong ulo niya oh.
Katawa.
Ang suga na ni reflex.
Ah, oo na tinuod sa ulo tinuod.
Oh.
Ay, os tinuod ang andam
Balay na nila.
Kasi
tinuod na
Balay na.
may higugmao na mo
kapon eh na.
Ah, bintana day tinuod
anang
Sa balay na na
la ate.
anang pangayaw.
nila.
Roll up. Ah, roll up na ay bintana sa dalom.
Parang mana bagubo.
Na dai si ate sa balay.
Na dito si ate sa ubos.
Puli na dai si ate.
Agkuan ito niya dire itong nakita
Sin.
Oh.
Na ana na ana to
agsin.
Ah.
silang palaki siya imo ang uniform sila ah
Kwanto guro ng
Si
na.
isang linggo to.
Mm.
si Mary Chris po oh. Si si Mary Chris. Mary Chris po.
Di man stress.
Oh, si Mary Chris oh, nanago.
Ay no, natulog na
Din.
Kira nanago ka na ito.
nanangitngit na.
Ina Mary Chris.
Karing niya nagpungko.
Ano ko? Ikaw ang buod na. Ah.
Kanang tihol man ni si Dinami.
Nihol ko si Junami.
Dinami lang tiyo.
Nanihol ka diha, nanihol.
Wala na nihol si Junami. Uy, ni anak ra ba siyang ilong oh.
Nanihol man ako.
Nanghingi ke, nanghingi ke po.
Ngi kis Junami.
Nanghingi ke.
Na, na, na. Ang siyang nanihol magkakuno, oy.
Ah, <laughs> magkatawa lagi.
Magkatawa.
Dinami! Tagay ko braso ha?
Tugay kong barato ha.
No.
Ten, ilan na nga yung braso si Popo?
<laughs>
Ano, ano ko niya?
Uy,
Oh, niya. Ano ko siya?
Oh no, Mary no si Mary Chris oh, no si Mary Chris oh, na
Nga yung braso si Popo.
Wah,
Kini niya ada
tanawa dito.
ipatay ang kamera.
Peter.
Kay mga adlok si ate mayo pug kag barato.
Kini kini niya.
Oh no, no si Mary Chris.
Hmm.
Kini niya ada Peter.
Oo, oh, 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 kana na
Ah.
Maria Chris!
ba?
<laughs>
Adlok si ate mga yuan.
Sabi ko braso Maria Chris!
Ah.
Ay, <laughs> ay, na, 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 lihok na.
Naglihok na, naglihok na.
Lihok na.
Maria Chris, isa buntog! <laughs>